Wala na, wala. Wala.
Mula sa diwa ng ating mga ninunong T'boli, sumibol ang epiko ni Tudbulul at ng sinisintang si Lemfayon, ang diwata ng buwan at lawa. Sa pusod ng gubat ng Lemhadong nila piniling manirahan, isang araw, dahil sa pangungulila, inanyayahan ni Tudbulul ang kanyang 7 kapatid na babae na dumalaw sa kanilang tahanan. Silang lahat ay mga batikang musikero na sanay sa iba't ibang instrumento. Sa kanilang pagdating, sabay-sabay nila itong pinatugtog. Nabighani ang mga nakarinig mula sa iba't ibang panig ng gubat at tinunton ang pinagmula ng musika. Narating nila ang pook ni Tudbulul. Nahumaling sila sa musika at nagpasya silang doon na manirahan. Kaya't sinilang ang kauna-unahang pamayanang T'boli. Lumipas ang mahabang panahon at nananatili pa ring buhay ang himig na nabuo ng mga ninunong T'boli. Ngunit tumatanda na ang mga mahuhusay tumugtog ng ilan sa mga katutubong instrumento ng mga T'boli. Sa bayan ng Lake Sebu, si Bae Tunding na lamang ang dalubhasa sa pagtugtog ng s'ludoy.
Baju ni wan kem cepolo halayu, wan limo halayu.
Kung magkakainteres lamang sana ang mga kabataan.
Kasi po busy na po sila sa social media.
Pero para sa kanila, mas maraming nakakaakit na libangan. Kung tutuusin, nasa kamay ng susunod na henerasyon ang pagpapanatili at pagpapayabong ng mga tradisyon sa katutubong musika. Sila ang magpapasya kung alin sa tradisyon ng kanilang komunidad ang itataguyod at iaangkop sa kasalukuyang pangangailangan. Ano kaya magiging kapalaran ng pagtugtog ng s'ludoy ng mga T'boli? Paano na ang mga himig na si Bae Tunding na lamang ang nakakaalam?
Tus laro na taru. La sebe laro na taru kono ko la. Ya kamatora sa. Dang no mo dang ketuku belum kota. Mo ta mangai e justru bo sabu.
Bakas na ang latay ng panahon sa katawan ni Bae Tunding. Hindi na siya nakakakita. Mahina na ang kanyang pandinig. Tinutulungan siya ng kanyang mga kaanak na harapin ang mga hamon ng pagtanda.
Tono baklan. Ni sukumu ni susaku no bulu. Tenai bedo.
Kanay be, di kahatoh ni ganahan ko, mabutela semdu.
Ah.
Maibut ken ulam nau, ken ukeleb sakwan bugelen. Na sakwan gamogobele o sakla mali manlayu do.
Si Luming, ang pangatlo sa siyam na anak ni Bae Tunding, ang nagtataguyod sa ina. Umaasa siya sa mailuluwal ng maliit na lupang sinasaka para sa pang-araw-araw na pagkain at pangangailangan.
Kay taganay habalo mau yo. Mo baluan turo ta mong nawah la ni. Mong nawah la kay ta angkun la. Timbawa dang bong dang amon ketua nawi la aten la. La aten la beleu.
Tulad ng ibang katutubong komunidad, sapat lamang sa pangangailangan ang inaasahan ng pamilya ni Bae Tunding mula sa lupa. Pero may mga nanghihimasok sa kanilang lupa.
Kena on cukup ni dua gai ni. Lagi ni dua gai ni jangan cukup. Sila kok.
Bayu.
Ni sila ni baju.
Lah genam ya bayu.
Sila kola ke sila kan dua gai joro. Tu suka ke baju tu kau makan on tu kan unin. Tu sudah nalang mo cu ane hulung tu sudah. Hulung tu suka orang utom tahu sudah kata wata. Pika semangat tu utom semangat tu kena utom baju do. Utom unai. Lah ni suruh roy buta ganungan ni keralang udu ni suruh. Ca mak suruh mabat tu suruh roy. To mak mabat suruh roy.
Malu ya do.
Baju ni suruh ni tu kini tak tu libu mari ungkaru anding kini bitah majahan bama usaha.
Ilu utom bayo tengo nam duyo do.
Kuara kan suruh fat molok su kene utom no.
Awit ng tumatakbong kabayo, awit ng ibong kelelet, awit ng ilog, musika ni Badaw. Ilan lamang yan sa musikang natutunan ni Bae Tunding mula sa kanilang mga ninuno. Sumisibol ang mga himig na ito mula sa kanilang karanasan bilang isang pamayanan. Luwal ito ng kanilang mahigpit na relasyon sa kapaligiran. Taglay ng mga himig na ito ang kanilang saloobin at paniniwala bilang isang pamayanang katutubo.
Bobe.
Ha?
Bon yuro hotaganay utom namo om. Yuro kom namo. Bon bolu ya.
Tu wang tu gana mo tu sigi sebotong.
Yo do.
Segi sebotong.
Tu mana na mana ge do.
Parang
Yo segi tebotong.
Parang istasyon.
Si Bae Tunding ay lumikha rin ng sariling komposisyon tulad ng Ambush, Nakita Kita Kagabi, Himig ng Eroplano. Yung himig ng eroplano, isang araw, nung maliit pa si Luming, nakakita siya ng eroplano sa himpapawid. Namangha siya sa nakita at narinig. Gumawa siya ng musika.
Maan ka na maam do.
Namo, si ano nakalipot dulu tu tao matai.
Gana mam do terus pakai owong be.
Lah, suruh tano bang tao kliko tu.
Oh.
Kami ngok je nom terak lah tu oh, temno. Tentu no beta sekedar cok tolong nebutan Hawaii.
Noong 2010, sumakay ng eroplano si Bae Tunding papuntang Pransya kasama ang Lemhadong Collective, isang grupo ng kababaihang musikero na T'boli. Binuo ni Boris Lelong ang grupong ito, isang Pranses na ethnomusicologist at producer ng musika. Sa pamamagitan ng Altamira Productions ng Pransya at sa pagtataguyod ng National Commission for Culture and the Arts or NCCA, sila ay lumahok sa isang pandaigdigang konsyerto ng musika sa Pransya.
Oh tu.
Ay. Tulo nam kunyu suko gomba France do.
Kemudian dulu tu semua tengah tu tawan. Tawan sebagai hun itu. Maju gitu gono gono sana sa temnga.
Noyo katao sako. Tu na maam.
Nojo itu but momon. Tahu ni semua makum tawan. Tak hatai.
Gustong gusto daw kasi ay madami daw nanonood.
Temnga.
Ang musikang instrumento na s'ludoy ay makikita sa maraming katutubong pamayanan sa Pilipinas. Matatanda na lamang ang mga tumutugtog nito.
Talabon noyo am hako kon.
Temulai.
Eh.
Ini tengah aku dah.
Tadu dumu humbak ni kun bak gono.
Ah, mang rumuru. Sen kum rumuson kum tau le ton.
Sa paglipas ng panahon, lahat ay nagbabago. Maging dito sa Barangay Lamlahak, sa kabundukan ng South Cotabato, nagsasanib ang kulturang pamana ng mga ninunong T'boli sa kulturang banyaga at moderno.
Kuya, ano pangalan ng sayaw ninyo?
Boom Boom.
Paano niyo natutunan yung sayaw?
Sa internet.
Yo, tulan talaga. Yo, bati ke mo go. Gehe tiga pati tu. Lan tulum suku ya. Yo, se tu yo. Yo. Tulan bete uri tu tu tu. Tu buat mafak apus kan.
Isang ritual o demsu ang idinadaos ng mga manggagawa ng instrumento bago pumutol ng kahoy.
Demsu
Sa pagkakataon na ito ay ang demsu ng kawayan. Narito ngayon sina Orlando at tiyuhin nitong si Adi Ada. Habang ginagawa nila ang demsu, pinapakinggan nila ang paligid kung may huni ng ibong muhen. Ang paghuni ng ibon ay hudyat na ipagpaliban ang gawain. Kung wala namang huni, isusunod ang pagsusukat ng haba ng braso gamit ang kabilang palad. Kapag nagtapat ang mga palad, ito ay hudyat na may masamang mangyayari. Ngunit hindi nagtapat ang mga palad ni Adi Ada. Ipinagkaloob ng diwata ang kanilang layunin. Tuloy ang pagputol ng kawayan.
Ban kerumu ginamit?
Keling.
Keling.
Yung tuon seluda dari tono ba?
Sufok situ kom.
Waktu itu
Kom sufok kot lami gafat baik tiku beni tiga nice on keling nami.
keling
Ang s'ludoy ay musikang instrumento sa maraming lugar sa Pilipinas at sa mga kalapit na bansa sa Timog Hilagang Asya at sa ibang lugar sa Asya.
Sekom lagi kat mas pas kom dia bangkok kung aku udah dia. Kom hajam sekom. Berangai.
Ni namo ni kasak kom tungon du. Kom tahad nalang du kom teme kom pu.
May pagkakaiba lamang sa pamamaraan, sa pagtugtog at sa dami ng kwerdas na meron ng instrumento. Ang s'ludoy ng mga T'boli ay may 5 kwerdas. Ginagawa ang kwerdas sa pamamagitan ng pagtuklap ng manipis na bahagi ng balat at pag-angat nito.
Ni deng kefet du ni model. Luwu iwong, Teluk Wanan. Ni.
Pag ano nyo na.
Olo temok ni kut hulung le temalang mo le ditu di. Tu boy tu hatu gonok mo. Ani de nalang ni kuadag de bolu ini kemutum.
Tu Bae Tunding be, seven be ditu be T'boli Village. Tu halibun nang sebra lematu halayan kun.
Baru tu kan.
Tunding itu la ko dilo dula dilo.
Tuwing Sabado, si Maria Todi ay bumibisita sa ilang barangay para magturo sa mga kabataan tungkol sa kulturang T'boli. Sa halip na ang mga bata ang pupunta pa sa School of Living Traditions or SLT, ang mga guro ang nagpupunta sa mga bahay-bahay.
In the 90s pa ang School of Living Tradition. Pero nung nagsimula kami uli, kasi nag-focus kami sa formal school eh. Nung nakita ko medyo the more that we embrace the system of education, na which is hindi siya makakatutubo, talagang slowly mawawalan ka. You're getting away, farther and farther into the roots. Nung sabi ko kailangan siya i-restore uli. Kaya ang tawag namin dito yung SLT Mobile, extension ng SLT na ginawa. Pupunta ng SLT, 25 pesos per bata, tapos pabalik 25 na naman. So mabigat yun. Itong sa SLT Mobile, nagsimula ako last year. August kami nagsimula dito sa Lam-alo. So sabi ko, I want to go back, i-restore namin yung identity ng community. Lam-alo is best in Kemibang.
Ang kemimbang ay pagtagni-tagni ng mga piraso ng tela sa pagbuo ng kasuotan at iba pang gamit ng T'boli.
Tinuturuan kami nagpapanahi. Nag-aaral pa ng tumonggo.
Ano na alam mo sayaw?
Madal tapos ko. Tambo.
Tambo. Pagtutugtog sa kanya. Bansa rumuhan.
Sino marunong magsuludoy?
Sumudoy.
Sino gustong matuto?
Moyo, ya damalang ko to sa
Eh.
Yo tok kumlan mo jo nit mabelem rini.
Malay lakom. Maya amdu.
Yo tok kumlan mo jo nit mabelem rini. Kumlan mo yo.
Dolan mo.
Geloni ni.
Sudah.
Cakap ni teni ni. Tak sudah kulit kelajuk ni.
Oh, so Liwat ma, betul lah san.
Budna bat liwat.
Sangat benih ngam. Sangat benih kelajuk ni ini, sangat benih moy. Kelaman mageloni ni ngam kama. Bas ni do aku bitu suruh roy. Ni sungam terbakar nani. Nani sekepil ni telu lah.
Telu lah.
Ni kebit tu suruh lu ni baroli ni. Tu do aku bitu roy. Ini kama.
Mulek menemi.
Selamat.
Ang anak ni Be na si Luming at kaibigan niyang si Maria Fe ay bahagi din ng grupong Lemhadong Collective. Magkasama silang nagtungo sa Pransya.
Moda.
Nag-enjoy ba kayo dun sa bisita niyo sa France?
Tay mahaliga.
Bakit?
Tay di tao tamngay ko.
Talagang ginagawa ng T'boli or naisipan?
Nama ko no.
Dia kena on hangwa misalnya. Ani tolong be.
Kamu si kami. Iya. Namu to man la mo tu. Kihun ku kihun ne. Kamu tu kasok tu kan.
Sekebit. Neen tengonu beleen sekebit.
Marunong ka rin tumugtog ng s'ludoy?
Hana ada malang. Tay belat mo do.
De kunci muko ha.
Ikaw, Ate Luming, ilan ang alam mong tugtugin sa s'ludoy?
Fat.
Mga alam mong tugtugin sa s'ludoy, kanino mo natutunan?
Turun mo o danalang.
Nahirapan ka bang aralin din?
Tay sidek mo do s'ludoy kay tay de fiten. Andu ho hulung.
Bakit?
La tay budlay mo do.
Linggo, ika-25 ng Marso, araw ng pagsamba, kaarawan din ni Bae Tunding. 102 taong gulang na siya. Kahit sa simbahan, marami nang nagbago. Tila iba na ang mundo ngayon sa mundong kaniyang kinagisnan. Ibang awit, ibang himig, ibang musika na hindi na niya masabayan. Inanyayahan si Be na dumalaw sa School of Living Traditions. Sila ay naghanda ng salo-salo para sa kanyang kaarawan.
Ade sakdang kakanyo kada kaligat tukuy bebeko. Kay kedean hidang tukuy na tukuy meni badwata kedean hani tukuy beko. Abay sa birthday kadaw ni. So kede tukuy hidang meni tukuy badwata mak balongit benim ke getunguh ni tebang kedoyen hukum tebang yom gendang ba kelawil ba yom kumtuha. We are blessed to have her today sa pag-celebrate sa iyang birthday na 102 years old.
Happy birthday, Be!
Ah, no sila tu bil ko.
Ni oh.
Oh, no jo.
Be, maafal me. <laughs> Hana ni ka ko turum tabele o.
Anu lah. Bani.
Kagalam ba kagalam.
Tegadu ni.
Lembut ba kapna bani lembut ba tilas den lagu ba ko <laughs> lapit suwit.
Jo na selamat.
Duata kemadukom ko.
Duata mak belong. Kerai hello ya. Mak belong kede kembeu, kede kemngau. Sumgalaku, menteku. Duata.
Kasi T'boli belief yun eh. It's a values. Pag maakyat sa bahay mo, yung isang elder at multi-skilled siya, hindi pwedeng wala kang maibigay. Lalo na birthday niya ngayon. So we are so blessed to have her. Kasi kung akyatan ka ng ganyan tulad niya, you will be blessed.
First time ko pong makarinig ng S'ludoy at Duwagay kasi wala pong nagtutugtog dito sa SLT.
Palagay mo, may matututo pa niyan o wala na?
Palagay ko po mayroon pang matututo.
Kasi?
Kasi kung ang mga bata ay nagdedesido na matututo, matututo yan sila.
Sa loob ng mahabang panahon, ang himig ng s'ludoy ay nangusap sa puso't diwa ng mga T'boli. Bahagi ng buhay ng barangay, pamilya, mga magkakaibigan, magkasintahan, himig ng kanilang pagdiriwang at pagluluksa, pagsasama at pag-iisa. Ito ba ay tuluyan ng maglaho kapag lumisan na si Bae Tunding?
Tek momoyok tolak bele embe.
Yo ngem, kem ngak tek lemoyok hatolok.
Tolak s'ludoy.
Tek noyok lah hulung.
Yo, semua hulung tu sekui dia. Ni dengan jual ni s'ludoy. Hoi ni malang. Ni keroon ni unin.
Puno ng alinlangan ang kasalukuyan.
Mon. Kau cegui lah.
Hindi tiyak ang bukas.
Bagi ni tu.
Banyak wah.
Ngunit sa sandaling ito ng kanilang pagsama-sama, tuloy ang tugtugan.
Uyuy kekelat. Ban utama mo. Kelat kelak.
Kelat.
Kelat.
Kapanam dukudo.
Oh, sumulay na ako ligas.
Binigyan niyo din daw siya ng kaligayahan.